Yan ang ano, ang kliyente, di ba? Halos ang taon na yan. Tignan mo, lagi masaya yung kliyente. Bakit? Hindi lang pinapabayaan yung client dito. Ayun yung kotse nyo. Workhorse yun araw-araw. Dentist yata yan si sir. So, bago pa lang magka-problema yung kotse niya, dinadala niya na rito for P M S and, ayan, araw-araw biyahe. Di ba saan saan bumabiyahe yan si sir?
Dami yan. Nag-ano yan, nagpo-probinsya yan si sir, nagkikeso.
Probinsya. Araw-araw, ano?
Nagkikeso niya si sir.
Quezon balikan, Quezon balikan, Quezon balikan.
Weekly nagkikeso.
Hindi sumakit ulo niyan, guys, kasi bago pa may masira doon sa kotse niya, na natsambahan lang yan, di ba, bago trani niyan. Natsambahan yan dati sa sa lobat yata yan. Nilusong sa baha. O, nung nilusong niya sa baha, di ba bago trani nun, magkakaproblema kapag talagang ano. Ngayon, imbis na magpa, dahil bago yung kinabit namin doon at alam namin yung history ng kotse, ah, mahal dapat yung ano niyan, yung transmission niyan. Pero di namin ginawa kasi, ay hindi ginawa, hindi namin tinira si sir ng ganon. Binigyan namin si sir ng magandang offer. Parang gumastos lang siya twenty-seven yata. In-overhaul ulit namin yung trani kasi alam naman ni sir na nadala niya sa baha yung sasakyan eh. So yun ang totoong kliyente, pare. Di ba? Hanggang ngayon, gamit niya, tignan mo.
Hindi rin, hindi natin binigyan sakit sa ulo si sir. Hindi rin tayo binigyan ng sakit ng ulo ni sir.
Oh, wala. Hindi rin siya nag ganon. Eh, may kliyente tayo rito yung nagpa-check kahapon, yung EcoBoost. Hindi naman kliyente, nagpa-check siya.
<laughs>
Kabibili niya lang daw two fifty.
Yun lang.
Sabi ko, mahal naman. Tapos sira. Oh, yun, tumirik na. Ayun, kausap ni Nico.
Ay, ito na yun.
Oo.
<laughs>
Sa amin naman, sir, hindi naman.